Samantala, balikan po namin, balikan po natin ang aming kasamang si Joseph Parafina na nasa Manila North Cemetery pa rin para sa pinakahuling situationer doon. Joseph, malakas pa ba ulan dyan?
Awa ng Diyos, uh, Kati, uh, ngayon ay uh, maluwag na nakapag-ulat tayo dito. At makikita nyo sa likod ko ang patuloy na pagdagsa na naman ng ating mga kababayan na gustong-gusto na makapasok dito sa Manila North Cemetery. Sa ngayon po mga kaibigan, as of this time ay lumalabas po sa record ng uh, Manila Police District na ang inaasahan po pala nilang uh, crowd dito sa ngayon ay thirty-eight thousand. At uh, ito po ay para sa mga kababayan natin na inaasahan magsisipunta rito. May panayam po ako na ipapasok sa inyo. Hinggil po ito sa mga bilang ng mga uh, weapons na nakakasakit, mga nakakasunog na bagay na pansamantalang kinukumpiska po nila at ibabalik kapag palabas na po sila ng sementeryo. Narito po ang panayam ko kay Senior Inspector Robinson Maranion ng M P D Station three.
Uh, as of this uh, moment, no, ba, bali alas sais ng hapon, ng gabi, may mga nakumpiska tayo dyan, mga belts, uh, bladed weapons, uh, bladed items, uh, objects na pwedeng maging uh, weapon, no, para manakit ng tao. Then of course yung flammable materials, nandyan yung mga nakumpiska natin. So bawal sa So kinukumpiska natin for the meantime. But then, uh, binibigyan natin sila ng claim stub, nilalagyan natin yung claim stub para paglabas nila, uh, ma-recover nila yung kanilang mga items.
Uh, so far, ano po ang nasa statistics nyo ngayon?
Uh, ang belt po na nakumpiska for uh, safekeeping is uh, sixteen at ang bladed uh, object uh, is uh, forty-six at ang flammable is uh, one hundred eleven.
Isa rin playing card.
Ah, uh, yes, with the playing cards of course.
Ano po yung thirty-eight thousand?
Ang thirty-eight thousand, yan ang estimated crowd uh, as of this moment. Uh, kasi ang ano, parang magfa-fluctuate yan eh. So kanina medyo marami ang tao, so ngayon medyo ano, napauwi na kasi yung mga tao. Siguro baka bukas expected natin na bubuhos yung mga maraming, mas maraming tao.
Mas mataas pa ho sa thirty-eight thousand.
Yes, yes, yes.
Kaya ano lang po ang inyong paalala, bilin, babala para sa mga kababayan natin?
Ah, oh, para sa mga kababayan natin, no, uh, of course para sa para bukas, uh, especially, uh, babala lang sa kanila, wag na silang magdala ng ano ng mga makakaabala sa kanila, especially yung mga uh, mga nakaka uh, materyales, flammable materials, uh, at the same time yung bladed objects, no? Uh, baril, um, drugs, uh, especially uh, alcohol, kasi yan ang medyo minsan na I think last year is rampant na ano, so sana ngayon na ma-minimize natin.
Maraming salamat, sir. Pati, mga kaibigan, patuloy po ang takbo ng buhay. Kung patuloy po ang takbo ng ating mga kababayan na pumapasok na ngayon, sa loob po na pinasok namin kanina ni Joel Mamaril, ay uh, iba't iba mga negosyo na po ang makikita, ang mga nagtitirik ng bulaklak, mga naglilinis at iba pa na animoy may piyesta po rito dahil sa patuloy lang pagdagsa. Umaga po sa amin ng atensyon ang uh, isang puntod na ito ni Ginoong uh, Cesar Cesario, sa uh, Serapin Cesario. Siya po yung may-ari ng uh, Milas Lechon at kamag-anak din po ng inyong lingkod.
Uh, na nagdadasal ang aking mga kamag-anak at nakisama na po ako sa pagdarasal. At ito po, sa halip na po na simpleng pagdarasal lamang, mayroon rin po sila mga tinda-tinda dito na available po sa ating mga kababayan at lahat po mga katabi ay gano'n. Kaya hindi na po nahirapan ang ating mga kababayan kung saan sila kakain, kung saan sila magpapahinga at ng oras maliban sa kanilang mga mahal sa buhay. So yan po ang pinakahuling kaganapan sa mga oras na ito. Tila na po ang ulan, patuloy po ang ating mga kababayan at patuloy paghihigpit naman ng ating mga taga Philippine National Police para mapangalagaan ang kapakanan ng ating mga kababayan na gusto na makapasok isang araw bago sa araw ng mga patay. Bago ako magpaalam, happy birthday kay Jerry Calilero at maraming salamat sa Unit four. Ito po si Joseph Parafina para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat, Joseph. Nag-uulat live mula sa pinakamalaking sementeryo sa Kamaynilaan, ang Manila North Cemetery.